Hello! Welcome once again dito sa ating Learn and Build Vision. Meron akong gustong i-share sa inyong mga good news na siguradong magugustuhan nyo at ito yung Business in a Box. Yes, o yung tinatawag nating Bibo. Ano ba yung mga latest update na makikita natin or mga babalitaan natin sa Bibo app? Ngayon, ang Bibo app ay active na sa Pilipinas. Pwede na kayong mag-download ng Bibo app, Super App, at pwede niyong gamitin ito sa mga transaction, sa pagpapadala ng pera, sa pagbayad ng mga bills. And good news sa lahat ng mga OFW na mga distributors, mga business partners natin all over the world. Malapit na na malapit na magkakaroon din ang Bibo sa international. Gusto ko lang i-share sa inyo yung mga updates dito sa Bibo Super App. Sa inyong mga kamag-anak sa Pilipinas, mas maganda i-share nyo na yung Super App na ito para i-download nila at i-install sa kanilang mga cellphones. And then magkaroon lang sila ng verification, mag-register sila gamit ang inyong username and ID para sa referral ID. And then pagka ginamit nila yon, meron kayong additional income dito sa super app na ito. So maganda kung gusto nyong i-install ito, sabihin nyo sa inyong mga kamag-anak, mag-install na sila ng kanilang mga super app para magamit nila ito sa mga transaction. So later on, kung gusto niyo magpadala ng pera, hindi na kayo pupunta sa kung saan-saan, gamit nyo na lang app, makakapagpadala na kayong pera. Bibo to Bibo, from kahit saan ka man to kahit saang lugar sa Pilipinas, pwede rin nilang matanggap yung perang pinapadala ninyo. Meron ka pang magandang benefit na matatanggap dito. Sa lahat ng mga gusto makaalam kung ano yung latest update, panoorin niyo itong video na to.
So dito po sa Pilipinas, wala na po tayong tinatawag na BDO, wala na rin po tayong China Trust. Okay. Bibo na po, Bibo Super App. Okay. Yung Bibo Super App ay para po mas maganda, GCash. Just to have to give you a point of view. Okay. So yung GCash, lumaki po siya nung pandemic. Pero matagal na po na marami pong digital banks before pa lang po. Nagkataon lang na sumikat talaga si GCash nung pandemic kasi nga natakot lahat, ayaw maglabas ng pera, puro tayo digital. Okay. So ngayon sa Pilipinas ngayon, marami na po tayo na digital banking.
Okay? Ang sikat lang talaga, si GCash at saka si PayMaya. Okay. So good news, nakapag-partner po tayo sa Traction. Si Traction po ay legally, ulitin ko, legal po siya, bounded by BSP or Bangko Sentral ng Pilipinas. Okay, nakipag-partner po tayo dito. And good news, eh, may sarili na po tayong app. So good news, pag ikaw nag-download ng app, sa Pilipinas po, Pilipinas po pinag-uusapan natin. Pag nag-download ko po ng app, ang maganda po dito, may commission ka na kagad. Okay? So ibig sabihin, pag meron yung mga downlines mo o yung mga kasama mo na magkaroon ng transaction, any transaction, di ba? Magpapasa ka ng load, magbabayad ka ng Meralco. Okay? Uso po kasi dito sa Pilipinas yan ngayon, eh, yung mga magbabayad ka kung ano-ano, ginagamit GCash na. I-shift mo lang from GCash to Bibo. Good news, lahat ng transaction from first level to 10th level ngayon, fifth level, may 4% at 3% ka. So additional income. Maliit lang yan kung tutusin, yes. Kasi barya lang yan eh. Okay? Pero again, ang barya, ang buo, hindi mabubuo yan kung walang barya. Sample. Okay. Sample computation. Kung ang first level mo, nag 80 pesos transaction lang po. 80 pesos ha. Ulitin ko po, 80 pesos lang na transaction. Ang monthly commission mo dyan, 32 pesos sa first level. Eh sa second to fifth level mo, aba medyo malaki-laki. Ang total na per month mo dyan is 266. Pinalitan mo lang yung blue ng orange. Ha? Ulitin ka. Yung blue, yung P-Flash, yung GCash. Papalitan mo lang siya ng orange, magiging Bibo siya. In 80 pesos transaction, magkakaroon ka ng ganitong amount. O sabihin na natin, balik ulit tayo. Sir Jason, magkano yan per year? That's 3.2 per year. O sabihin natin, 50% lang, hindi naman lahat gumilos. Hindi gumamit ng Bibo, bumalik sa P-Flash. Pero yung iba, natuwa. Bakit? Kasi kumikomisyon sila eh. Imagine mo, 5 years mo nang ginagamit, 6 years mo nang ginagamit ang GCash, nagbigay ba sa'yo ng komisyon kahit piso man lang? Baka pag nagbigay sa'yo ng 1,000 yan, tumalon ka. Oh. Eto, maganda. Ay, ito, masakit. Lagi pang kinakain yung load mo. Lagi pang kinakain yung mga padala mo. Minsan, hindi dumarating. Nakakainis. <laughs> O this time, sa Bibo, 50% lang ang kumilos, gumamit ng Bibo na binigay mo, what's 1.6 million? O tamad ka pa, di ba? May tamad ka, ayop ka eh. O 10% lang, that's 320 pa rin. Sa transactions pa lang po yan.
Eh, good news, kapag ikaw naka-Bibo, meron kang direct selling. So, ibig sabihin, bibigyan ka ng outright commission. Ay, sorry, not commission. Outright discount. So, kahit na Bibo pa lang, ang binili mong package, endorser pack, automatic discounted ka na rin sa OVI at saka sa EC. Pero again, hindi ka pa magkakaroon ng pairing. Wala kang pairing dito sa Bibo. Okay? Kailangan mo bumili ng package ng OVI or ng EC kung gusto mo yung pairing. Pero discounted ka. Okay? And last but not the least, meron ka pa ring direct referral. Okay? Ang direct referral mo, kita ka pa din. O kung nakabenta ka ng OVI o nakabenta ka ng EC, kung Neoverse, that's about 10 pesos, 10,000 pesos, I think. Technoverse ata, 10,000. Yan. Okay? So, ganun po yung bonus mo. Tatlo lang. Magkakaroon ka ng commission every transaction. Magkakaroon ka ng discount sa direct selling. And last but not the least, ibibigay pa rin sa'yo yung direct referral pag nagbenta ka ng package. Pero wala kang match sales bonus. Yan. Dito walang PMA din. Okay? Kasi direct referral eh, makukuha mo kaagad. Okay? So, good news. Okay? Ang pinakamaganda pong news dito, eto na. Okay, alam ko gusto niyo ng good news eh. Ha? Yan. So, pag nag-download ka na, ito yung the best. Okay, so may verification po, may verify po kayo. Parang GCash talaga siya. Kasi bangko po tayo, we're bound by BSP law. So, kailangan mo mag-submit ng ID mo, passport mo, etc. Okay, tapos, good news, pwede ka nang yan. Bibo to Bibo, pwede ka magpasa. Okay? Next. Okay? Pwede ka rin generate ng QR code mo. Okay? Tapos, ang maganda po dito, yan. Ina-accept din po yung PayMaya o yung QRPH. Kaya pag nandito kayo sa Pilipinas, may Bibo po kayo, huwag niyong hanapin yung QR code ng P-Flash, yung blue, ha, yung sa GCash. Hanapin niyo PayMaya, mas mabilis po ang transaction. Bank transfer, pwede na po kayo mag-bank transfer. So kung Philippines ka, yung kinita mo, ililipat mo lang sa Bibo. From Bibo, pwede ka na mag-bank transfer. So pag InstaPay, 50,000, instant yon. Pag PesoNet, 100,000 plus.
150,000 pala. Ano, 50,000 plus. Yan. Tapos, pwedeng mamili ka kung anong bangko mo i-deposit o ililipat. Okay? Good news, yung mga tao na sinasabi na, "Sir, wala akong bangko kasi eh. Gusto ko yung automatic, yung mapipick up na. Nasa Manila ako. Ipapadala ko ngayon ito sa probinsya, sa nanay ko, sa Mindanao. Pwede ba yon?" Yes, kasi may cash pick up po ito. And it's running. Ibig sabihin, cash pick up lang, i-click mo, mamimili ka lang kung Cebuana, M. Lhuillier, PHub. O, kunwari, Cebuana, dahil sikat ang Cebuana dito. O, kunwari, magbibigay ka ng 1,000, press next. Yan, ipangalan mo. Eh, good news, yung nanay mo walang ID. Pero may kasama siya sa bahay na may ID. O, di yun ang ilagay mo. O, next. Okay. Okay na. Proceed. Good news. Makaka-receive yung kung sino man yung papadalahan mo ng reference number. Okay. Tapos, makukuha niya yung reference number niya. Pupunta lang siya pinakamalapit na M. Lhuillier. Makukuha na po niya yung pera. Basta kay provided na may ID siya. Okay? Tapos ito, pinakamaganda din dito, you can pay your bills here. So, Meralco, etc. Pero ang ako, gamit na gamit po sa akin, ito sa transportation. Bakit? Kasi pag nagbo-book po kami ngayon, going Cebu Pac or whatsoever, dito na ako nagbabayad. Yan. And good news, dito rin po ako kumukuha ng RFID. Kasi ako po ay pala, alam nyo naman, pala ano tayo, pala commute. Eh, ang bahay ko po eh nasa SLEX. Yan. Okay? So, ano yung update? Good news po. Yung Traction na partner po natin, naka-meeting po namin, eh may mga partners po silang bank all over the world. And nag-promise po sila at nakita po namin, maganda po ang future. Bakit? Mas mababa po ang pag-remittance nila. Mas mataas naman po ang palitan nila. So, good news. Okay? Coming soon. Inaayos lang po namin yung mga contracts and everything. Pag nag-go na po, may Bibo na rin po kayo dyan. Okay? So, pwede na po kayo mag-download dyan. Pag-download nyo dyan, hindi na natin papahirapan si Miss Ira na gagawa ng cheque, na pupunta ng bangko, etc. Bibo na po yung magiging transaction natin. Pag kakuha ninyo from DTC, lilipat nyo sa Bibo nyo, may kausap kayo, lalo na pag Pasko, mga ninong, ninang, padala naman po. <laughs> Okay? Pagpadala ninyo, converted na sa peso, Ang maganda dyan, pwede na rin mag-cash pick up. Okay? Or Bibo to Bibo. Yan. Okay? So, I hope and I pray na maayos po namin ASAP. Ang target po ng Bibo. Yan. Eh, si VP Miko medyo busy rin po sa OVI. So, medyo ako na po yung nag-aasikaso ng Bibo ngayon. Yan. So, yan. So, hopefully talaga matapos na itong ano natin sa Bibo. Mga technicalities and legalities. Importante po yung legalities eh. Yan. Pero maganda, nagagawa ni ano eh, nagawa na ni P-Flash. P-Flash na lang tawag ko sa kanila, ha? So kung kaya nila, kaya din natin kasi ano eh, bounded by BSP rin po naman tayo. So ano lang, kadyot lang ha, kadyot lang. Huwag mo na medyo magmadali. Okay? <laughs> Kasi baka umpisahan, I don't know ha, pero baka umpisahan po muna namin sa Southeast Asia, gano'n. Kasi parang Hong Kong, yan, para at least medyo mas mabilis yung transaction. Pag okay na, o di expand na natin sa UAE. Yan. Okay. So yun, yung pong update sa Bibo. So yan, pwede pong remittance to Bibo to Men. Yes, pwede na. So balik, pwede dito na ba yung service, o di ba? Syempre sa'yo pupunta. Di ba? Yan. O, kung ikaw naman nandyan sa Pilipinas, nandyan ka naman, o meron naman support dito sa Pilipinas, o di kami naman dito, di ba? O magkano kailangan mo? Sige, pang merienda, padala kita. O, di ba? So, yun. So, thank you po. Maraming salamat po sa lahat ng umattend. God bless you all.
Ayan, kung gusto niyo makarinig pa ng mga ganito mga news tungkol sa update sa mga EC, OVI, Bibo at iba pang mga business na related dito, mag-subscribe lang kayo dito sa channel na ito and click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga ina-upload ko mga videos. See you once again in our next video. Thank you very much. This is Coach Leo. God bless.